So ayun guys, kwentuhan ko lang kayo guys kasi uh, malapit na yung uh, December, uh, malapit na yung December, December na pala ngayon. So yung iba sa atin, sa mga Mani- uh, taga Manila, uwi ng province para makapagbakasyon. So ito guys, uh, na-experience ko to dati nung medyo bata-bata pa ako, siguro mga ano ako nito, mga elementary yata. Basta elementary pa ako. Ah... Uh, umuwi kami nun sa province. Then, siyempre, uh, nag, nagbus lang kami. Yung ordinary lang guys. Siguro marami makaka-relate din ito. Tapos, diba alam niyo naman sa bus, uh, siksikan, tas punuan talaga. Tas may mga dala pang manok. Tas ito na guys, hindi ako nung nakikinig sa mama ko na uh, yung, yung parang hinahinay lang sa pagkain. So ako, pagkada may, di ba may mga aakyat dyan na nagtitinda ng itlog, chichirya, burger. So ako lapang lang ako ng lapang. So sabi ng mama ko, nako, tigilan mo yan kasi nasa biyahe tayo. Eh, baka abutan ka niyan. So ito na ako guys, hindi ako nakikinig sa mama ko. So ito na guys, nung nasa bandang Quezon na kami, Quezon. So ito na, tumawag na yung kalikasan guys. So wala tayong magawa. Talagang hindi pala siya guys humihinto na yung pag halimbawa natatae ka, na natatae ka. <laughs> So sensor. So hindi pala siya guys humihinto agad. May mga designated pala siya na area na talagang doon lang sila nag-i-stop kasi may sinusunod silang parang, parang protocol nila ganon. So yung guys, talagang pipigil na pigil ako. So ito na yung pinaka ano, pag hinto ng bus, so takbo kaagad ako guys, takbo kaagad ako sa banyo. Pag ano ko sa banyo, ito ang malupit. Nakaano ako nun guys, naka six pocket. Na, alam niyo yung six pocket na ano, yung mga yung mga malalaki. Tapos yung medyas ko, medyo mahaba. Alam mo, hindi naman yung parang kay Iverson na ano, so hanggang mga below the ano, tuhod lang, yon, hanggang ganun lang. So yun guys, eh nung time na yon, nakaano ako kaso wala pang tubig. Walang tubig nun. So, inis na inis ako kasi walang tubig, walang tissue man lang. So anong gagawin ko nito? Sabi ko, anong gagawin ko nito? Eh syempre ang daming tao, may marami rin nakapila. So wala akong ibang nagawa guys. Ah, sinakripisyo ko yung medyas ko guys. Yung medyas. Ito pa ang malupit guys kasi medyo hindi kaya ng dalawang medyas. Sinakripisyo ko na rin yung brief ko guys. So yun guys, ah, kahit pa paano nakaraos naman ako. Eh, ang malupit lang nito guys, uh, from Quezon, nakauwi ako hanggang sa amin, sa province namin, naglalato-lato.